Hi, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At andito na naman tayo ay magbibigay ng reaction video tungkol doon kay Tatay Miguel sa pagpunta ni Kuya Val sa bahay niya. At bago ang lahat ay ako ay magsa-shout out kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna at sa limang ambasador sa Kalingap Landing Pad, Joey the Great, Samar, Donsol, Kalingap Jose, Gumaka, J. Morelo, Davao, Kalingap Mick at sa India Landing Pad, Kalingap Nico. Suportahan natin ang mga upload video nila guys dahil sila ay malaking tulong din sa ating mga kababayan na andyan sa laylayan ng lipunan. Kaya dito tayo, pisahan na natin, walang paligoy-ligoy tayo. <laughs> At ayun na nga, pinuntahan ni Kuya Val si Tatay Miguel. At good news iyon para kay Tatay Miguel dahil may ibibigay na na pera pan down payment doon. At yung ibibigay doon na down payment ay nagkakahalaga ng 50,000. At binilang talaga ni Kuya Val, 1, 2, diba? Sa mga nakapanood, panoorin pa ninyo at doon ninyo makikita ang buong istorya. Itong sa atin ay kumuha lang tayo ng mga kunting ano doon, part. Hindi tayo kukuha ng lang. Isa-summarize ko na lang para sigurado pupuntahan nyo doon ang upload video ni Kuya Val Santos Matubang. At ayun na nga, nagbigay si Kuya Val ng 50,000 as a down payment doon sa lote ni Tatay Miguel. Dahil yung lote na yon ay nagkakahalaga lang naman ng 70,000 at yung balance ay sa katapusan na daw ibibigay. At yung lote na yon, napuntahan na yon ni Kuya Val. Sa mga nakapanood doon, nakikita natin doon na talagang magaan para din kay Tatay Miguel dahil malapit lang yun sa dagat dahil maraming nipa at may tubig. May tubig. Kaya pagpasok ng bangka niya, nakasakay siya, hindi na niya kailangan pang hilain. O kung gusto niyang dalhin sa ano, walang tubig, hinihila yun, di ba? Pero yun, napakalapit lang sa bahay niya. Kaya napakagaan para kay tatay. Hindi na siya magbubuhat o maglalakad man pauwi sa bahay niya. Kaya napakagandang area yun, yung lote na Mababayaran ni Kuya Val at ayun na, binigay na ni Kuya Val yung pera. At sabi pa nga doon ni Kuya Val na kahit may papel lang kayo, pirmahan ninyo na nakatanggap siya at nagbigay ka, pero ang gusto talaga ni tatay ay doon sa kapitan. Maganda naman din yung nasa kapitan talaga, legal. Para pagdating ng panahon, kung may bawian man, ay hindi gaanong dihado si tatay. Di ba? At pagkatapos daw yun mabayaran, ma-fully paid, ay saka na maghahakot ng mga hollow blocks. O, di ba? Ang bongga. O, tapos ngayon, sabi nga ni Kuya Val na yung bahay na yun, ay yung laki na yun ay 10 by 12 ang laki nung lote na yun. Kaya tamang-tama talaga yun sa bahay, pabahay, yung laki na yun. Kaya yung pangarap ni tatay na magkakaroon siya ng lote at bahay na matatawag na kanila na talaga, hindi katulad niya na ay mukhang nakikitira lang sila, 'di ba? So ngayon ay masayang masaya na si tatay dahil ayan na, matutupad na ang mga matagal niyang minimithi. Pero masabi man natin na huli na, pero kahit papano andyan pa rin, 'di ba? Kahit ay nagkakaroon ng katuparan yung mga pangarap ni tatay na magkakaroon ng bahay at lote. At nung una ay binilhan siya ni Kuya Val ng motor nung bangka niya. At tuwang-tuwa at Yamaha pa yung brand noong makina dahil nung nabili ni Kalingap Rab ay nasira. Kaya ayun, binilhan ni Kuya Val ng panibago. At ilang power horse yun, mas mataas kaysa doon sa naunang nabili. Kaya napakaswerte ni tatay dahil andyan ang Kalingap, andyan si Kuya Val. Yung apo lang, apo niya ang tinutulungan ni Kalingap Rab, pero nag-extend sa kanya. At si Kuya Val ang gumawa sa tulong na yon. 'Di ba? Nakakatuwa. Nakakatuwa. Dito lang natin yan nakikita sa Kalingap. 'Di ba? At yung tuwa doon ni tatay, parang mafe-feel natin talaga na ito na, na matutupad na ang pinapangarap kong magkaroon ng sariling bahay at lote. 'Di ba? So, talaga nga naman ang swerte ng tao, 'di ba? Kahit na matanda na tayo at saka pa dumating yung ano swerte, pero at least mayroon talagang dumating na blessing. Tapos kaya ayun, tuwang-tuwa naman. Siyempre si nanay matutuwa yun. 'Di ba? At Dito sa ano na to, sa ginagawa na ni Kuya Val, na nakakatulong na naman siya muli dito sa pamilya na to. Kaya tayo na mga organic solid or bio viewers, followers ng Kalingap, panoorin natin ang mga upload video nila dahil nakikita naman talaga natin na sila ay tumutulong sa ating mga kababayan na walang tigil, walang tigil sa pagtulong. Hindi nga ito nagawa ng ibang mga charity vlogger, kay Kuya Val lang nagagawa na talagang tumutulong. Diba? Mayroon tayong naririnig na mga charity vlogger, ang lalaki na ng mga subscribers, ang lalaki ng views. Pero hindi tulad dito kay Kuya Val. Nakikita natin yan lahat tayo na nakasubaybay. Kaya doon sa mga ambasador sa mga landing pad, suportahan natin sila. Dahil yung tulong ni Kuya Val hindi lang dyan sa Dait nangyayari, kundi nag-extend sa mga ibang lugar tulad sa Davao, Samar, Gumaca, Quezon, Donsol, at doon sa India. Nakikita naman natin yung nagawa din ni Kalingap Nico sa India. Yung isang kababayan natin ay napauwi na. 'Di ba? So ang tulong talaga ng Kalingap, palaki, palaki ng palaki yung komunidad. Kaya huwag tayong magsawa magsuporta sa mga adhikain ni Kuya Val. Yung kahit maliit man, yung pagpapanood natin, yung hindi pag-skip ng ads, maliit, maliit man yan, pero diyan nag-umpisa. Kasi yun sa piso nga, nag-umpisa ka sa sentabo, di ba? So, ganun din, kahit sa tingin natin, sa pagpapanood natin, hindi nag-skip ng ads, maliit man, pero pag nagsama-sama na, ay talagang malaki ng tulong yan para sa ating mga kababayan at sa mga tinutulungan din nila Kuya Val at sa kay Kalingap Rab. Kaya huwag tayong magsawa magsuporta dito sa Kalingap Charity Vloggers, lalo na dito sa mag-ama. Kaya hanggang dito na lang, maraming maraming salamat at huwag tayong mag-skip ng ads sa mga upload video dahil nakakatulong din ito talaga sa mga katulad namin, kahit mga reactor lang kami, pero kahit papaano ay nag-aabot din kami. At hindi na kailangan na buong buo talaga dukutin sa bulsa.
Mayroon na ring pangdagdag pag mayroong kita. Dito sa akin ay wala pa talaga akong <laughs> kinikita dito, pero tumutulong naman ako pag mayroong ano tawag to, maluwag-luwag naman. 'Di ba? Kasi kung may puso ka talaga sa pagtulong, kahit maliit na bagay, importante ay nakakatulong tayo. 'Di ba, guys? Kaya hanggang dito na lang. God bless and see you in good video. Bye-bye!